Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one hundred one Chinese na sangkot sa illegal POGO at mining dineport, twelve na offload ayon sa P A O C.
Labing-anim na kawani ng D P W H Bulacan sinuspindi ng Ombudsman, C O A at D P W H nagsumite ng karagdagang ebidensya sa Ghost Flood Control Projects.
Pagkawala ng pera sa bank accounts ng isang content creator, pinabulaanan ng B D O.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula ngayong Biyernes ang deportasyon ng one hundred one na Chinese na sangkot sa iligal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at dalawa pa sa iligal na pagmimina, ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Pasado alas otso ng umaga, kinumpirma ng P A O C na labing dalawa iba pa ang pansamantalang na-offload matapos hindi maibigay ng Bureau of Immigration ang kanilang implementation order at ibinalik sa custodial facility para sa karagdagang proseso. Ang pagpapaalis sa ninety-one individual sa kabuang one hundred one ay bahagi ng nagpapatuloy na kampanya ng pamahalaan laban sa mga dayuhang sangkot sa kriminalidad upang mapanatili ang kaayusan at seguridad ng bansa.
Kinumpirma ni Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince Dizon ang ipinataw na preventive suspension sa labing-anim na kawani ng ahensya na nagsimula kahapon September eighteen. Kaugnay ito ng iniimbestigahang irregularidad sa mga flood control project na nagkakahalaga ng three hundred eighty-nine point six million pesos. Nilinaw pa ng kalihim na hiwalay ito sa naunang kaso ni na dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara at iba pang opisyal na tinanggal na sa serbisyo. Sa parehong araw, isinumite ni na Commission on Audit o C O A Chairperson Gamaliel Cordoba at Dizon ang ikalawang batch ng fraud audit report sa Ombudsman. Nakasaad dito ang ebidensya laban sa Wawao Builders at Top Notch Catalyst Builders Incorporated, One Frame Construction Incorporated, kaugnay ng umano'y ghost at substandard projects sa Bulacan, alinsunod sa direktiba ng Pangulo na papanagutin ang mga sangkot.
Itinanggi ng B D O na mayroong naging system compromise at inside job sa pagkawala ng laman ng bank accounts ng content creator na si Jana Berenguer. Sa isang statement, tinawag ng B D O na baseless ang akusasyon matapos ang ginawang investigasyon ng Fraud Management Unit o F M U ng bangko kung saan lumalabas na nagkaroon ng password reset noong September fourteen at device registration, isang araw bago ang sinasabing unauthorized transactions. Natanggap din umano ng nakarehistrong mobile number ang O T P at transaction alerts taliwas sa iginiit ni Berenguer. Binanggit din ng B D O na mismong si Berenguer ang umamin sa isang panayam na may ibang taong humahawak sa kanyang phone. Sa gitna nito, tiniyak ng pamunuan ng bangko na nananatiling secure ang kanilang system features. Nitong linggo lang nang nag-viral ang post ni Jana sa Facebook tungkol sa pagkawala ng one hundred eighty-nine thousand pesos na laman ng kanyang tatlong accounts sa nasabing bangko.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.